Kayo din ba mga Marikoy, ganito rin ba yung napi-feel nyo kapag nagsisimula na kayong mag-diet? Yung hanggang una ka lang palagi magda-diet, tapos unang araw mo pahihirapan mo yung sarili mo, yung tipong hindi ka kakain tapos mag-e-exercise ka pa. Yung ang sakit-sakit na ng ulo mo dahil hindi ka kumakain, tapos ang sakit pa ng katawan mo dahil nga ka-exercise mo. Tapos pagdating ng pangatlong araw mo, hindi mo na kaya. Kakain ka na ng marami. Diyos ko day, mga Marikoy. Tigil-tigilan na natin ang kakakain dahil magiging lumba-lumba na tayo. Tapos hindi mo pa mai-apply sa sarili mo na maging consistent ka sa iyong pagda-diet. Kaya nga ito mga Marikoy, umorder na ako sa TikTok para naman mabawas-bawasan kahit kaunti lang. Pang-exercise nga pala yan mga Marikoy. At ayan nga, i-unbox na natin yan. Ewan ko na lang mga Marikoy kung hindi pa tayo dito mabawasan. Kailangan na nating umpisahang mag-diet kasi para hindi tayo masabihan ng drum. Para hindi tayo maliitin dahil malaki tayo. Charot lang. May naalala tuloy ako. Story time nga muna tayo mga Marikoy. Kwento nga pala ito ni Sheena. Nakaranas ka bang maliitin ng ibang tao? At kung sino pa yung taong malalapit sa'yo, ay sila pa yung unang huhusga sa pagkatao mo. At ang tingin nga ng iba sa kanya ay wala siyang mararating dahil nga wala daw siyang diskarte sa buhay. At meron nga nagsabi sa kanya isang tao na wala nga raw siyang mararating. Hindi nga daw siya aangat sa buhay dahil nga ayaw niya nga daw humiwalay sa taong malapit sa kanya. Pero hindi siya nagpatinag sa sasabihin ng iba. Mas nangarap siya at nagsipag para hindi siya maliitin ng iba. At mas pinursige pa niyang mangarap at magsumikap sa buhay. Kaya mga Marikoy, huwag kayong susuko kung minamaliit kayo. Isipin nyo na lang na kaya nyo yan. Huwag kayong magpapatalo sa hamon ng buhay. Gulatin nyo yung mga taong walang bilib sa inyo. Kaya kung ako sa inyo na mga nakakaranas ng ganito, huwag nyo nang pansinin. Ituloy nyo lang yung mga pangarap nyo. At huwag na huwag kayong magpapasindak sa mga sinasabi nila. Siyempre, samahan natin ang dasal kay Lord. At magpasalamat tayo, maliit man o malaki ang binibigay niya na blessing para sa atin. Thank you Lord for the blessing. Kung hindi man sila naniniwala sa inyo, wala tayong pake. Dahil nga buhay natin to, hindi naman nila buhay to. Mabuti na lang hindi siya sumuko. Dahil nga kung sumuko siya, wala, malulugmok lang din siya. Hindi niya siguro tinatamasa ngayon lahat ng pinaghirapan at pinagsikapan niya. Mabuti na lang at madiskarte siya sa buhay. Hindi siya nahihiyang makipagsabayan sa mga taong nangangarap din na katulad niya. Ngayon nararanasan niya na mabili lahat ng gusto niya. At ang maganda pa dun mga Marikoy ay nakakapag-support pa siya. At sa mga taong nakaranas nito mga Marikoy ay sana maging halimbawa niyo siya. Ayan nga at malapit niya nang mabuo yan. Makakapag-exercise na tayo nito araw-araw. Nabili nga pala niya yan sa TikTok. Kahit nasa bahay ka lang, pwede ka na mag-exercise. Diyos ko nga mga Marikoy, sana ay mabawasan na talaga tayo nito. Hindi yung bili lang tayo ng bili tapos i-stack lang naman natin ito.
Kaya dapat mga Marikoy, kung bumili kayo ng mga ganito, umpisahan nyo nang mag-exercise. Dahil nga ang mangyayari sa atin, puro simula lang tayo, wala namang katapusan. Yung tipong nag-e-exercise ka tapos ang sakit na ng katawan mo, tapos kakain ka lang ng marami, ay Diyos ko day. Nagpapakahirap lang tayo sa wala. Tapos ang siste ka pa doon, sarili naman natin ang niloloko natin. Kaya mga Marikoy, napi-feel nyo ba ako? Lagi kong iniisip na mag start na ako, mag start na ako mag-exercise, tapos wala at wala pa din. Tapos kapag nag-cravings ka, hindi mo mahindian. Hay, sana nga pumayat na tayo dito sa binili natin pang exercise. At talaga namang napakadami ko ng itinagong bilbil. Ay siya, hanggang dito na nga lang at uumpisahan na nga natin dito mag-exercise nang para lumiit-liit naman. Thank you po sa mga nanonood and God bless po. And salamat nga po pala sa lahat ng mga nag-follow sa amin, mga Marikoy. Thank you sa panonood. Bye-bye!